Asa na? Wala na?
Ayan na,
Bang, dali!
Violet!
Ha? Dai ko na kaya sa imo.
Kada akong sa likod, maawa na nito.
Ay, apa!
Ito lang envelope.
Paabot man digdi. Oh, umiiyak na.
Ay, yan pa.
Ayan pala, no? Ayan pala, no? Ayan, oh. Oh. Oh, yan, oh. Woo! Ayo, ayo. Wag na iyak, wag na iyak. Inapakan mo. Hindi mo nasalo, eh, nahulog, inapakan mo pa. Kinuha ko. Oh, ano na yan?
Dahil nahiling, iba dyan.
Happy New Year na sa lahat!
Tawag yan.
Nakarami si ano, oh, Scarlett, oh.
Oh, yan pa, oh. Oh.
Oh, asan ang mga aso? Palabasin.
Hindi ko nahiling si 100 ay. Mali yung turo ni Vanessa. Oy, kain na na, kain na na.
<laughs>
Ay, wow, chocolate, chocolate.
Sandali.
Ay, wow, yun, sa labas, oh.
Althea.
Wala, ano, ikot-ikot ka talaga.
Dapat videohan din yung ano, konti.
Asan?
Wala naman lighter. Diyan naman eh.
Sana daw, ano eh. Sa luwas muna. Happy New Year sa lahat! Nakarami, oh!
May barya pa.
Wow, nakarami si Scarlett. Pulin, pulin.
Mali. Hawakan mo. No, no, no. Huli.
Oh, ay, talo si Talo na, talo.
Wala, wala. Ay, talo, talo. Ah!
Ay, technique, tingnan niyo yung kamay, tingnan niyo yung kamay. Tingnan niyo yung kamay.
Sayang pa. Ay,
Tingin tao yun.
Ay, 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 ay,
Ano, go na.
Ay, ano ito? Shh, shh. Ay, ito.
Madaya si Janelle. Ay, hindi ka pa ba?
Ay, sorry.
Si Janelle talaga pa. Kinakabutan, hindi ko nabibitawan.
Nako, makipira ang baby.
Boy ka na, Bo! Tagal na ka dyan, Bo! Si Kalbo na, si Kalbo! Tapos ka na!
Be, ka na, be.
Tapos ka na? Tapos ka na kay Bo?
Alas 12 na ata. New Year na! New Year na!
Ay, pabutas.
Wala, wala, wala.
Next.
Hingi daw siya pira. Ay!
Mana si Ay, tama na! Umiiyak si Iyo. Kala niya nag-aaway.
Wala na.
Hindi ba nag-aaway? Give, pahinga ako, give. Sabi mo, tama na. O, sa labas naman, yung
Sa labas, paputok.
Fountain, fountain, fountain.
Oh, fountain, fountain.
O, saan na ito? Bob, sabay-sabay niyo yung ano.
Fountain ulit pa, oh.
Sabay-sabayin niyo siya. To, sabay-sabay daw. Sabay-sabay.
Malapit na, oh. Baka
Ganyan, ganyan.
Baka sumiwit yan. Baka mag-tumbling.
Happy New Year!
Video kayo ito iba ito.
Ito, sa fountain.
Bigyan ko raw.
Ano yan? Kasi tamay ano dyan.
Happy, happy, happy
New Year.
Ang magaling ano. Magaling isang saro. Ayan, Mitcha, oh.
Guy, mata mo, oy!
Pababa, pababa.
Mga salo tayong lahat.
Pakagad ko, saro.
Yeah, yeah, yeah! Asan na yung fountain?
Yay! Happy New Year! Ay, nabuka na. Wala na ba? Ay, wala na pala. <coughs> Ayan lang.
Uy, Pa! Si fountain na!
Baka biglang pumutok yan.
Hoy, Pa! Sabi mo, Happy New Year. Yan, sindihan mo na yan.
Music pala.
Napasarado mo.
Hindi ako sa loob ng
Ah, susulaan lang yan dyan, boy. Oo, ano mo lang.
Ay, naku.
Ah, iyo. Sikwiton.
Papagal, pagal.
Udo yo. Ang sikwit.
Ayan na. Uy! Baka biglang mag...
Baka magbaliktad yan.
Wow.
Si fountain na sa layo.
Nako,
Fountain, fountain. Ayan, Onel. Iano mo yung fountain doon.
Happy New Year! Dito!
Uy!
Happy New Year!
Happy New Year!
Nagpapaputok hindi. Nagpapaputok na kamo?
Wala pa. Yay! Happy New Year!
Oo, Happy New Year! Tapos na agad.
Uy, makapaso ka gud. Ganito lang.
Yulo ko, yulo ko. Layo na yan.
Pasok, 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 pasok. Wow! Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Woo! Happy New Year!
Yun na yun. Kadali, oh.
Kaya mo
Pero mas matagal.
Ay, matagalan ba kaya?
Matagal yan.
Ubus na eh.
Oo, oh, nana.
Meron pa dyan, Ace eh. Papa, wala na. Ala, bukas Kuya Mac oh.
Uy, sira ulo. Bitawan mo yan.
Uy, delikado yan. Ayun na, oh.
Meron pa yun eh.
Nana. Aya!
Halika dito sa akin.
Oh, natatakot siya, natatakot.
Uy, ang lakas!
Si Junel madidisgrasya. Ang lapit-lapit niya doon.
Bakit?
Tigas ulo. Ang lapit niya pumunta sa maputok.
Pinadiri. Iya!
Lahat ng kondensar na.